Mama Josie, sa tingin mo ba may pag-asa magkagusto din sa akin si Prince Charming, si Jerome?
Uy, syempre naman, bakit naman hindi?
Kasi syempre, gwapo siya. Syempre kapag gwapo, sa maganda, yung katulad ko, sa kauri ko.
Ay! Pwede ba? Huwag mo nga sabihin yan. Eh, alangan naman yung gwapo para lang sa maganda. Ikaw nga dapat yung inaasam-asam mo yung gwapo. O eh, paano? Pag pangit yung gusto mo, di pangit na naman yung anak nyo. Tsaka, alam mo, Marilyn, hindi lang naman po na physical na anyo yung mahalaga. Tsaka yan si Jerome, mukhang hindi naman yun yung tinitignan niya eh. Kaya, alam mo na. Ay, kinikilig, oh. Sobrang kilig.
Yan, Darlene, sinasadya ko yan. Sinasadya ko lahat para maging malinaw sa'yo ang lahat. Darlene, gusto kita. Natatakot lang ako sa'yo sabihin nung una kasi natatakot ako kung anong magiging reaksyon mo eh. Pero Darlene, nandito na to. Darlene, hindi ko na mapipigilan eh. Mahal kita. Ako ba, Darlene? Mahal mo rin ba ako?
Oo. Mahal na mahal rin kita.
Ibig ba't sabihin nito, girlfriend na kita?
I thought you'd never ask.